Lalaplap muna tayo guys. May pain.
Magkano kilong ganyan?
sixty kilo.
Okay?
sixty. Medyo malaking ating kabasi.
Ano yan? Ma matil matinik yan.
Hindi.
Wala nang ulam ng ganyan, no? Wala nakatikim yan.
Gusto mo tikman? Oh, kain.
Ano kaya, ano kaya lasa niyan?
<laughs> Gusto daw tikman ng aking father ang kabasing to. Ito na may pampain lamang. Liit ba naman ang ating laplapan?
Ay, malapad.
Kaya nga.
Mag-a-adjust pala ako. Alam ko na pala, ba parang nag-
Ang tataba ng kabasi, puro itlog.
Ito nang kay Lobek.
sixty.
Kami! Ay, nakaglog kami! Ang glog na may may pan. Pero ang bilis mag-ganyan. Ganyan. Ang bilis. Bakit globe? Dalawa. Dalawang ito. Tapos dalawang T V. Nasira na. Dalawang higaan. Ikaw pang pa ito.
Medyo mainit na dito guys.
Pag namin may kalaban, dito dito babalikan.
Sama mo mga pogi.
Sama mo daw mga pogi. <laughs>
Iniiwasan mo eh.
Nagdudugtong po sila. Ang aking father and tiyuhin.
Aba, dami! Go! Paldo! Paldo!
Hindi ba ano? Wala ba steak? Wala na.
Ano, dalawang gayat na nga sa'yo eh. Sa kay J M.
Baba
Meron daw sa maanghang.
Ano ba yan?
Nagaplis na ng aking kamay.
Iyo. Ano yan? Uy. Oh, ano? Sabi mo dito. Ito ito maganda to. Gumagawa. Okay. Ito, ano?
Di ah.
Ako lang, nandito sila ni.
Bakit?
Kaingay mo ba?
Ha?
Bakit? Hindi naman daw siya makakapagbabad eh. Gawa na nasa office siya eh. May ginagawa siya.
Sino ba?
Pero,
Dito! Sana lang ako, apat lima pala yung nandun, oh. Ten viewers, Shopee! Tapos, apat lang kami dito, isa si Tina, oh. Siyam na kami ng Tina.
Kaya yung pagbablog niya walang intro. <laughs> Wala man lang kaimik-imik.
sino ba?
Eh, kasalita ko na eh.
Guys, magpapain na tayo.
Nandyan si Madam Maribit, nandyan si Ate Lenny, nandyan si Tata, si Kapag,
Yeah.
si Daddy Shark, saka si
Mukhang Yawatin ka tama.
Bakit na nasabi?
Sagabag.
Hindi ka maganda.
Naloko pa nung bandang huli.
Siyempre ayun.
<laughs>
Bye, tingnan natin ha.
Ang init-init naman eh. Hindi na siya. Google mo, ganun daw talaga.
Iniimik mo, hindi mo na akin yung black. <laughs>
Hmm.
Ako pinaiimik niya, hindi man yan akin. Ang daming edit ni Barbie yan. <laughs>
Kasi ayaw mo kumanta ni Marivic. Kumanta ka nga, bahay kubo. <laughs> Para ma, para ma, ano, para masaya.
Wala ako sa magpa eh.
Ano kayong vlogger to?
Wala pa daw siya sa...
Makapoy-kapoy. <laughs> Hindi ka sasahod niyan pag ganyan ka. <laughs> Magaling ka lang pag sa iba. Ang ingay mo. <laughs>
Ay siya, isang taon. Ito na tayo kasama mo ako. Hindi na lang nagsuloy, no.
Sino? Wala ka. Mga kamukha mo si Tintin. Bilang sa araw doon.
San Diego. San Diego Beach pala kayo. Hindi, sa Tagaytay kami bukas.
Send mo ng picture. Ha?
Ah, Banagan?
Ang ganda ng pain.
Sino magkano ng ano?
Hindi ka pain sa kalisan mo. Hindi ikaw mo ba tapos yung yung Ha? Masyadong nag-inom.
Si Madam Marivic, si Daddy Shark, si Tata,
Papain kami.
Bakit dito, Daddy Shark ang tawag mo?
yung maganda, tsaka Antaleni.
<laughs> Kanina ka ba?
Shouty!
Nag-collecting ako. Nag-collecting ako nga ni. Oh. Dalawang puka mo sabihin mo, tebe. Nandito sila, guys.
Sana all may pain.
Wala kayo pain.
Wala, sira pa ang bangka.
Bakit sira?
Sabi, pain kayo.
Wala.
Kami naman, ang kalburador.
Kala mo, Jerbe.
Hmm.
Kalburador ang nasira, kaya hindi nakalaot kanina. Pero kami may pain.
Sana ginawa mo ng kalborder namin? Wala, sira pa ang bangka.
Mamaya, si Dagoy, manghihiram na lang. Nakahiram na nga yata siya. Mahal din pala yun, no?
Kailangan ko ba ng...
Isang libo din pala mahigit.
Kailangan po, one, one, magkano bang bili ko nun?
Beng!
eight thousand fifty bili ko doon.
Patayan mo kaya Raul!
Na?
one thousand na lang din.
Sabihin mo may chat ako sa kanya.
Ilang bembang daw para daw makabuka baby?
Sige na.
Ilang bembang daw pwedeng gawin para magka-baby?
Sabihin na.
Okay, ilang bembang bang dapat? Pag babae.
Ano, oras-oras.
Si, si Arnel daw, ano, nilagyan natin ng